Ang kwentong ito ay tungkol sa isang estudyanteng Pinay sa Ireland na walang awang dinukot at pinatay ng isang Irish national. Sino ang Pinay na ito at sino ang taong gumawa nito sa kanya? At ano kaya ang naging dahilan ng suspect para gawin ito?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos.
Isang pamilya na mula sa Pilipinas ang piniling manirahan sa Ireland para sa mas magandang buhay. Ngunit ang pagtira pala nila sa ibang bansa ang magiging rason kung bakit pagdadaanan nila ang isang trahedya na hindi gugustuhin ng kahit sinong magulang. Taong 1990s nang pumunta sina Danilo Valdez at Teresita Valdez sa Ireland. Tumira ang mag-asawang Valdez sa Enniskerry, Ireland. Ang Enniskerry ay isang magandang village na matatagpuan sa Ireland. May layo itong 30 minutes sa isang sikat na destinasyon sa Ireland na tinatawag na The Garden of Ireland. Piniling manirahan ng mag-asawang Valdez sa lugar na ito dahil sa ganda nito at para na rin doon magtrabaho at kumita ng pera na ipangtutustos nila sa kanilang nag-iisang anak. Regular na nagpapadala sina Danilo at Teresita sa Pilipinas para matustusan ang pag-aaral ng kanilang anak. Ang anak nila ay kinilalang si Justine Valdez. Si Justine ay naiwan sa Pilipinas sa pangangalaga ng kanyang lolo at lola. Lumaki umanong mabait, matalino at mapagbigay si Justine. Nang siya ay tumungtong ng 21 years old, ay napagdesisyonan na din nitong sumunod sa kanyang mga magulang sa Ireland para doon mag-aral at para na rin matulungan ng kanyang mga magulang. Taong 2015 ay lumipad si Justine patungo sa Ireland. Sama-samang namuhay ang pamilya Valdez ng masaya sa Ireland. Kumuha si Justine ng kursong Accountancy in Finance. At dahil gusto niyang makatulong sa kanyang mga magulang, ay kumuha si Justine ng dalawang part-time job para matustusan ang kanyang pag-aaral. Ang unang part-time job ni Justine ay isang care worker at ang isa naman ay sa isang restaurant. Ayon sa mga katrabaho ni Justine ay masayahing tao ito at mabait. Ang pamilya Valdez ay nakatira sa isang maliit na bahay sa bakuran ng isang mansyon na pagmamayari ng kanilang amo. Si Danilo ay nagtatrabaho bilang isang hardinero at si Teresita naman ay isang housekeeper. Inakala ng pamilya Valdez na magiging maayos at masaya na ang kanilang pamumuhay na magkakasama. Ngunit noong May 19, 2018 ay isang kagimbal-gimbal na balita ang natanggap ng pamilya Valdez. Sabado noong araw na iyon ay umalis ang 24 years old na si Justine para i-renew ang kanyang residency permit.
Matapos iyon ay pupunta rin umano ito sa gym para mag-workout. Sa buong araw na iyon ay nag-a-update daw si Justine sa kanyang ina. Nagpalitan umano sila ng 64 messages at ang huling message daw doon ay bandang 4:20 p.m. galing sa kanyang ina. Base sa text ay nagpapabili ang ina ni Justine sa kanya ng tinapay bago ito umuwi. Bandang 5:40 p.m. ay nakasakay na umano si Justine ng bus mula sa Bray patungong Enniskerry. Matapos iyon ay kailangan umano niyang maglakad ng 3 kilometro para makapunta sa kanilang bahay. Dumating ang bus na sinasakyan ni Justine ng 6:10 p.m. sa Enniskerry. Nang siya ay makababa sa bus ay hindi niya alam na may nag-aabang na pala sa kanyang tao na may binabalak na masama. Habang siya ay naglalakad pa uwi ay may sumusunod na sa kanya nang hindi niya alam. Makalipas ang ilang minuto ng kanyang paglalakad ay dinukot siya ng lalaking sumusunod sa kanya. Ang mga magulang ni Justine ay naghihintay sa kanyang pagdating. Ngunit nagtataka ang mga ito kung bakit hindi pa rin siya dumadating at hindi na rin umano ito nagte-text. Nasanay daw sila na hindi nalilate sa pag-uwi ang kanilang anak at kung malilate man ito ay lagi itong nag-a-update. Sa kaparehas na oras at araw na iyon ay nakatanggap daw ng tawag ang mga otoridad mula sa isang babae. Ayon sa babae ay napadaan daw siya sa area kung saan bumaba si Justine ng bus. Napansin daw ng babae na may isang black na sasakyan na nakapark sa gilid ng kalsada at nakabukas ang pinto nito sa likod. Habang dinadaanan niya daw ito, narinig niya na may sumisigaw sa loob at nakita niya daw na may babae sa loob ng sasakyan. Narinig niya daw na sinampal ng lalaki ang babae at galit na galit itong sumisigaw. Kaya naman iginilid niya daw ang kanyang sasakyan at tumawag ng mga otoridad. Sa kanyang pagtawag ay dali-dali daw umalis ang sasakyan. Gustuhin man niya na sundan ang sasakyan para tulungan ng babae ay natakot din umano siya dahil kasama niya ang kanyang anak. Bukod sa babae ay may tumawag pa umanong lalaki sa mga otoridad at nagreport na may nakita itong isang babae sa loob ng sasakyan na tila humihingi ng tulong. Hindi daw siya sigurado kung kumakaway lang ba ito sa kanya o humihingi ng tulong, kaya minabuti daw nitong tumawag sa mga otoridad para makasigurado. Dahil sa sobrang pag-aalala ng magulang ni Justine sa kanya ay humingi na rin ito ng tulong sa mga otoridad. Tumawag sila sa mga otoridad para i-report na nawawala ang kanilang anak. Nakipagtulungan naman ang mga otoridad sa magulang ni Justine. Ipinalarawan ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng biktima. Ayon sa mga magulang ni Justine, siya ay may tangkad na 5 feet, payat at may mahabang itim na buhok. Nakasuot din umano ito ng gray na leggings, white t-shirt at jacket dahil maggi-gym ito nung araw na iyon. Agad-agad namang pumunta ang mga otoridad sa lugar kung saan namataan ang sinasakyan ni Justine. Nang sila ay makarating, nakita nila ang sirang cellphone ni Justine at ang bag nito na may lamang tinapay. Doon pa lang ay ramdam na ng mga pulis na maaring may masamang nangyari sa dalaga. May mga umiikot na ding helicopter at mga patrol car para mas mapabilis ang paghahanap sa dalaga.
Nakuha din ng mga otoridad ang description ng sasakyan. Ito daw ay isang black Nissan Qashqai. Hinanap ng mga otoridad ang lahat ng mga ganoong sasakyan sa area. Makalipas ang ilang oras ng paghahanap ay may na-recover silang CCTV footage kung saan sinusundan ng black Nissan ang bus kung saan nakasakay si Justine. Doon napagtanto ng mga otoridad na maaring yun na ang suspect sa pagkawala ni Justine, kaya naman nag-focus sila para hanapin ang lalaking nagda-drive ng sasakyan na iyon. Sinubukan nilang itrack kung sino ang nagmamay-ari ng sasakyan na iyon at bandang 3 a.m. ay napag-alaman nila na pagmamay-ari iyon ni Nicole Hennessy. Noong May 20, Sunday iyon ng 10 a.m. ay nahanap ng mga otoridad si Nicole Hennessy at napag-alaman nila na ang nagmamaneho ng sasakyan noong araw na nawala si Justine ay ang asawa ni Nicole na kinilalang si Mark Hennessy. Si Nicole at Mark ay may dalawang anak at ang kanilang bunso ay isang taong gulang pa lamang. Si Mark ay 40 years old at isang construction worker. Ayon sa mga nakakakilala kay Mark, siya umano ay isang hardworking at tahimik na tao. Mabait na ama din ito sa kanyang mga anak at matulungin din umano ito sa kanyang mga kapitbahay. Ngunit may mga nagsasabi din na si Mark umano ay lasinggero, na mga nakaraang linggo daw bago mawala si Justine ay palaging lasing si Mark at may pagkakataon pa umano na gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot. Si Mark ay ipinanganak at lumaki sa Dublin, Ireland. Nang maging mag-asawa sila ni Nicole ay lumipat sila sa Bray, Ireland. Nang ma-interview ng mga otoridad si Nicole, ay sinabi nito na hindi maayos ang relasyon nila ni Mark dahil sa laging pag-iinom nito at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang huling beses daw na nakita niya si Mark ay noong Sabado bago ito pumasok ng trabaho bandang 7:30 a.m. Umuwi din umano ito bandang 3 p.m. ngunit umalis din muli bandang 5:25 p.m. Sinabi daw ni Mark na aalis ito para uminom, ngunit hindi na daw ito bumalik at hindi rin sinabi kung nasaan siya. Agad-agad pumunta ang mga otoridad sa bar kung saan maaring umiinom si Mark at sa isang bar na napuntahan nila ay kumpirmadong pumunta doon si Mark. Ayon sa mga crew doon ay 10 minutes lang daw na nagstay doon si Mark. Nanood umano ito ng football saglit at umalis din agad. Nireview ng mga otoridad ang CCTV sa nasabing bar at kitang-kita nila si Mark na paalis bandang 5:41 p.m. papunta sa kanyang sasakyan. Nakita din sa CCTV na may kausap ito sa telepono. Kalahating oras makalipas niyang umalis sa bar ay namataan si Mark na sinusundan ang bus kung saan nakasakay si Justine. Ang pagsunod ng sasakyan ni Mark ay nakuhanan sa CCTV ng bus. Bandang 11 p.m. ay bumalik umano si Mark sa bar at nakipag-usap sa mga taong kakilala nito doon.
Kaya't malaking katanungan sa mga otoridad kung anong ginawa ni Mark nung umalis siya sa bar ng 5:41 p.m. at 11 p.m. na bago siya makabalik. Dahil itinuturing si Mark bilang pangunahing suspect sa pagkawala ni Justine, ay nakipagtulungan ng mga pamilya at kaibigan nito na mahanap siya. Nagsagawa din ng mga otoridad ng press conference para ipagbigay alam sa mga tao kung may nakakita ba kay Mark. Ang pagsagawa nila ng press conference ay naging malaking tulong para mahanap si Justine. Dahil bandang 8 p.m. ay may tumawag sa kanilang babae at sinabing nakasabay nila si Mark sakay ng sasakyan nito. Dagdag pa nila ay nagtungo ito sa Sherwood Business Park. Agad-agad nagpunta ang mga otoridad sa lugar na sinabi ng babae at doon nila natagpuan si Mark. Nakaupo ito sa driver's seat ng kanyang sasakyan at kapansin-pansin na punong-puno ito ng dugo. Pinalibutan ng mga otoridad ang sasakyan ng suspect at hinarangan nila ang daanan kung sakaling tumakas ito. Nang lapitan ng mga otoridad si Mark ay napansin nila na may hawak itong cutter. Nakita rin ng mga otoridad na hiniwa nito ang kanyang braso. Hindi naman makita ng mga otoridad kung nasa loob ng sasakyan si Justine, kaya agad-agad nilang pinwersang buksan ito. Nang makita umano ni Mark na binubuksan ng mga otoridad ang pinto ng sasakyan ay umamba ito na tila may sasaksakin sa ibaba ng passenger seat. Inakala daw nila na naroon si Justine, kaya naman nagdesisyon ng isang senior police na paputukan ng baril si Mark para matigil ang gagawin nito. Tinamaan si Mark ng bala sa braso at tumagos ito sa kanyang dibdib. Matapos iyon ay nabuksan ng mga otoridad ang pinto ng sasakyan sa passenger seat, ngunit wala doon si Justine. Binuksan din nila ang pinto sa likod ng kotse, ngunit wala din doon si Justine. Inilabas ng mga otoridad si Mark sa sasakyan para magamot. Sa mga pagkakataon na iyon ay gising pa rin si Mark at nakiusap sila dito na sabihin kung nasaan si Justine, ngunit nanatili itong tahimik. Dahil sa napakaraming dugo na nawala rito ay binawian ito ng buhay makalipas ang ilang minuto. Si Mark ay inanunsyong dead on the scene bandang 8:38 p.m. Ang pagkamatay ni Mark ay naging dahilan para mapatagal ang paghahanap kay Justine. Laking pagsisisi din ng pulis na bumaril kay Mark dahil inakala umano nito na naroon ang dalaga sa sasakyan. Ngunit wala pala ang dalaga doon. At dahil sa pagkamatay ni Mark ay mas lalo na silang mahihirapan na hanapin ang dalaga. Ngunit porsigido pa rin ng mga otoridad na hanapin si Justine. Hinalughog ng mga otoridad ang sasakyan sa pag-asang mayroon silang makukuhang bagay na maaring magturo kung nasaan si Justine. Nakakuha sila ng isang bote ng alak at isang papel na may dugo. Agad-agad pinadala ng mga otoridad ang notes sa forensic team para masuri ang nakasulat dito. Matapos itong suriin, ay napag-alaman na ang nakasulat dito ay Puck's Castle Lane at ang salitang sorry. May 21, araw ng linggo, ay agad pinuntahan ng mga otoridad ang lugar na nakasulat sa note. Nagtungo sila sa Puck's Castle Lane sa Rathmichael, Dublin, Ireland at doon natagpuan nila ang isang medyas at purse. Dahil doon ay napagtanto nila na nasa tamang lugar na sila.
Dahil maluwang ang lugar ng Fox Castle Lane, ay tumulong na din ang Army ng Ireland para mas mapabilis ang paghahanap. Makalipas lang ang ilang oras ay natagpuan na nila si Justine. Ngunit si Justine ay wala nang buhay nang makita nila. Agad-agad kinuha ang katawan ni Justine para ma-autopsy. At lumabas sa autopsy na si Justine ay pinatay mismo noong araw na nawala ito. Bukod doon ay hinalay din umano ito at sinakal na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Gumaan ang loob ng mga otoridad dahil nahanap nila si Justine at naiuwi sa kanyang mga magulang. Ngunit nalulungkot din ang mga ito dahil wala nang buhay si Justine nang maiuwi sa kanila. Labis na pangungulila ang naramdaman ng mag-asawang Valdez sa pagkamatay ng kanilang nag-iisang anak. Napagdesisyonan nila na iuwi ang katawan ni Justine sa Pilipinas para dito ilibing. Gumawa din ng GoFundMe page ang pamilya ni Justine para makaipon ng pera upang maiuwi sa Pilipinas ang katawan nito. Kinakailangan nila ng €10,000 sa loob ng 24 hours, ngunit higit pa doon ang nakuha nila. Nakatanggap ang magulang ni Justine ng €110,000 o kung i-convert sa Philippine peso ay nagkakahalaga ng halos 6.8 million. Ang mga mamamayan ng Ireland ay nalungkot sa sinapit ni Justine, kaya naman nag-donate ang mga may mabubuting puso para matulungan ang pamilya ni Justine. Nagkaroon din ng pagtitipon-tipon ng Filipino community sa Ireland para dumamay sa pamilya ni Justine sa pagkawala niya. Dinaluhan din ito ng ibang mga Ireland nationals na labis na nalungkot sa ginawa ng kanilang kababayan. Labis naman ang pasasalamat ng magulang ni Justine sa mga nakiramay sa kanila. Ibinahagi din nila ang pangarap ni Justine na naglahong parang bula sa pagkawala niya. Pangarap umano ng kanilang anak na sa Ireland manirahan. Gusto umano nitong makabili ng bahay at magsimula ng panibagong buhay. Mabait at mapagmahal umano ang kanilang anak at mananatili ito sa kanilang puso habang buhay. Base naman sa investigasyon ng mga otoridad ay walang kahit anong koneksyon sa pagitan ni Mark at Justine. Maari daw na nakita ni Mark si Justine sa restaurant na pinapasukan nito o kaya naman ay nakita daw nito si Justine sa bus stop at nabighani sa kanya. Maari din daw na random na pagdukot at pagpatay lang ang ginawa ni Mark. Ayon naman sa mga nakakakilala kay Mark ay may dark side daw ito. Ang relasyon niya daw sa kanyang asawa ay hindi na maayos at baon din ito sa utang. Lagi daw itong lasing at madalas nanggugulo sa mga bar. May pagkakataon pa umano na pinapaalis ito sa bar dahil nanghaharas ito ng mga dalaga. Nakita rin ng mga otoridad na gumagamit ito ng mga dating apps. May record daw ito sa police station na persahang pinasok ang isang bahay kung saan naroon ang 18 years old na dalaga na nag-iisa. Nang siya umano ay questionin ng mga otoridad ay sinabi nito na nasa maling bahay siya. Dagdag pa ng mga otoridad na malala na daw ang pagkalulong nito sa ipinagbabawal na gamot. At noong gabi na dinukot niya si Justine ay namataan daw si Mark na paikot-ikot sa lugar para bumili ng ipinagbabawal na gamot.
Sa pagsisiyasat ng Dublin's Coroner Court sa pagkamatay ni Justine ay hinatulan nila si Mark ng guilty dahil sa patong-patong na ebidensya. Ngunit dahil patay na si Mark kaya wala nang paglilitis na magaganap. Ang pulis naman na bumaril kay Mark ay tinuturing na walang kasalanan dahil ginawa lamang nito ang kanyang trabaho na hindi naman labag sa batas. Ang pagkakakilanlan naman ni Mark ay inilagay sa national database at naging open investigation din ang kanyang kaso sa pag-asang may kinalaman din siya sa pagkawala ng mga iba pang kababaihan sa Ireland. Ang pamilya naman ni Mark ay bumalik sa Wales para doon manirahan at magsimula ng panibagong buhay. Ayon kay Nicole ay hindi niya kayang manirahan sa bahay nila ni Mark at hindi umano siya makakausad sa buhay kung hindi sila aalis doon. Dagdag pa niya na bago umano mamatay si Mark ay tumawag sa kanya ito. Sinabi umano nito sa kanya na siya nga ang dumukot at pumatay kay Justine. Makalipas ang 6 na linggo matapos mamatay si Justine ay inuwi na siya sa Pilipinas at doon inilibing. Hinintay muna ng mga magulang ni Justine ang kanyang birthday bago ito ilibing. Makalipas ang isang taon pagkatapos mailibing si Justine ay bumalik na muli sa Ireland ang mag-asawang Valdez. At kahit ilang taon pa man ang dumaan ay nakatatak pa rin sa puso't isip nila ang trauma na dulot na nangyaring krimen sa kanilang anak. Araw-araw daw nilang naiisip ang kanilang anak. Madalas din umano nilang tawagin ang pangalan ni Justine ng pabulong para kahit papaano ay maibsan ang pangungulila nila dito. At base sa huling interview makalipas ang ilang taon mula nang pumanaw si Justine ay sinabi ng kanyang mga magulang na mahal na mahal daw nila at miss na miss na nila ang kanilang prinsesa. Kahit na labis ang sakit at pangungulila nila bilang magulang ay kinakailangan pa rin nilang magpatuloy sa buhay. Kung ikaw ang tatanungin sa iyong palagay, ano kaya ang dahilan kung bakit pinatay ni Mark si Justine? At tama lang ba ang ginawa ng pulis na barilin si Mark? Comment down below.